Hello, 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 hello. Good morning. Good morning sa atin pong mga kabig, sa inyo po lahat, sa atin pong mga katuto, ha. Isang mapagpalang umagang muli sa ating lahat. Nako, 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 nako. Talaga naman mga kabig, mga katuto. Oo, hindi na, nako, nagiging sarswela, nagiging sarswela ang uh, araw-araw na nangyayari sa ating paligid, mga kabig, mga katuto, ha? Ay nako, kahapon uh, nagkaroon ako ng konting oras upang pakinggan yung live na ginagawa ng Blue Ribbon Committee tungkol sa flood control projects na kung saan ang uh, ginigisa doon ay ang uh, mga Discayas, ang mag-asawa. Ano ho? At uh, talaga namang uh, sandamakmak na revelasyon, mga kabig, no ho? Uh, sangkot dito, sangkot doon, turo dito, turo doon, ay nako talaga naman nakakatuwa lang na nakakairita na hindi mo maintindihan dahil kanya-kanyang palusot, kanya-kanyang gawa ng kwento, bahala na kung sino ang madamay para lang maabsuelto. <laughs> Mga kabig, nako, uulitin ko sa mga nangyayaring kaguluhang ito, ha? Mga kabig, mga katoto, muli, ulit, ulit, ulitin natin. Ang naapektuhan, ang nadadamay dito ay ang mga maliliit, ang mga nasa laylayan. Sa dami ng problema, ha? Sa dami ng mga naghihirap, ang mga politiko nagkakanya-kanya ng paraan kung papaano maisasalba nila ang kanilang mga sarili. Ito, nagbabaga, nagbabangayan na ang ehekutibo, ha? At ng uh, liderato ng Kongreso, ha? Ay nako, ay nako, ay nako talaga naman. Oo, oo, nakakatuwa lang, nakakatuwa lang sa dami nga ng problema, ng kagutuman, ng uh, parang tila bagang wala ng pag-asang umasinso, umangat ang mga mahihirap. Ay nako talaga naman. Oo, tapos ito na naman, may bago na namang uh, balita, nagpalit ng liderato sa Senado mula kay uh, mula kay Chiz Escudero, eh ngayon ang bagong uh, Senate President ay muli magbabalik si Tito Sotto.
Mga kabig, mga kaibigan, bakit nangyayari ang ganito? Dahil ba hindi masaya sa kabila? Dahil ba, well, may nagpaliwanag na isang senador ang sabi, eh, masyado nang nasisira ang institusyon, ang reputasyon ng institusyon dahil uh, itong uh, dalawang mataas na leader ng Senado, eh, uh, tila bagang nadadawit, no, doon sa mga revelasyon na uh, binabanggit ng mga Discaya. So para hindi masira, so agad-agad nagpalit ngayon ng liderato. Pero knowing na, ay nako, kabilang kampo ang la, nako. Pati ngayon ang Blue Ribbon Committee ay uh, malapit or uh, talagang uh, naka, nakasunod na na magkakaroon ng pagpapalit ng lidera, ng liderato sa Blue Ribbon Committee. Ako, sa, sa, sa aking opinion, mga kabig, mga katoto, ay wala ho akong uh, uh, masasabi, no, uh, kung papaano hinahawakan ni Marcoleta. Kasi una, itong si Senador Marcoleta ay kilala naman ho natin, talagang wala hong, uh, wala hong uh, patumangga, no, kung sa kanyang mga sinasabi, sa kanyang mga katanungan, sa kanyang mga verifikasyon, kung ay nako, talaga naman, talaga naman mga kabig, mga katoto, ano. So uh, tingnan natin ang kaganapan sa araw-araw ng ating buhay dito po
Wala, may gagawin akong barangay clearance. May gagawin akong barangay clearance.
dito po sa politika ng ating mahal na bansang Pilipinas.
Yeah.
Aba, talaga naman, hindi mo alam kung saan ka pupwesto, para ka ng hilong talilong sa iba't ibang, sabi ko nga, sarswela ang nangyayari, mga kabig.
Hindi pinapanood.
Ano ho? Ay, naku, ay, oo.
Ay, nako. Hindi na naman tayo ng flood control project.
<laughs> Tapos ito ngayon, ang ating S K, uh, Barangay and S K election ay hanggang ngayon ay nakanganga. Nakakanganga pa rin tayo kung ano ba talaga ang kahihinatnan nitong ating uh, barangay and S K election.
Alisin na yung S K dapat.
So lahat, <laughs> alisin na daw ang S K.
Alisin na lang S K. Hindi na tumatakbo yung S K.
<laughs>
Si Ermil masipag, magkagawad na siya.
So lahat, lahat tayo mga kabig nag-aantabay. Ano ho, lahat tayo nag-aantay. Ano nga ba ang kahinatnan? Ano nga ba ang darating na bukas? Ano nga ba ang mangyayari paggising natin kinabukasan, mga kabig, mga katoto? Di ba? Hay nako, talaga naman. So sige po mga kabig, mga katoto, hanggang dito na lamang po muna tayo, ha.
At uh, nag-aantabay pa rin tayo sa mga kaganapan. Okay? So kung kayo po ay may mga katanungan ha, muli, huwag pong mahiya, mag-comment po sa baba. At syempre, mag-like and share, mag-follow, at higit sa lahat, mag-subscribe. Okay? So maraming maraming salamat po sa inyo muli, mga kabig, mga katoto. Ito po ang inyong lingkod dito po sa Ikaw at Barangay, kasama si Barangay Secretary Emog. Nagpapasalamat. Maraming salamat po at magandang umaga, kabig, mga